Okay, magandang umaga mga katrabaho. Ayun ay tatiles tayo rito sa harap. Papatiles na natin to para malinis na rin to, no? Para <clears throat> wala na rin masyadong ano rito kalat mga katrabaho. Ayan. Okay. Ay, magwalis muna tayo para tanggal yung mga kalat. <coughs>
Ay, oo, bata. Oo. Ayan. Ay, di ba?
Wala nang ulan, ano? Tingnan natin yung poso. Kung maayos na. Kung hindi na maatras yung tubig. Oo, totoo nga yung sabi niya. Na, Brad? Totoo nga yung sabi niya, oo. Hindi na maatras yung tubig.
<coughs> Nagyuno kaya rin tiles sa akin. Teta tayo keta lang mga nagyutay. Ali retang keta. Natay! Na pinaplat na rin sa ilalim mga katrabaho. Pinapintura na rin natin para maganda. Yung bali yung sa ilalim.
Mapinege ba ginay Magpota mo lang.
Wow. Sa ilalim ng kisame, ay sa ilalim ng lababo mga katrabaho. Okay, punta tayo dito sa mga kwarto para makita rin natin dito. Ay, na-finish, ay naano na rin ni, ano to, ni Michael, no? Nakulayan na rin. Parang nangulabot siya, no? Oh, ayan na. Tapos si Martin, ayun, nagkukulay na siya rito. Mga katrabaho. Ay, ano, pinipinish na rin to. Kada kwarto para maano na rin. <clears throat> May ano na natin. Malinis na rin mga katrabaho. <clears throat> Yung sa kabila, tapos na, hindi pa, no?
Ito.
Sa gitna.
Doble niya pa ito.
Ah, doble pa. Ayan, isang ano, papahid. Oh. Tapos yung mga tira-tirang pintura natin, tabi natin muna, no? Para pag gumawa kami cabinet, may pang ano tayo, pang retoke. Tsaka dito sa gilid. Ayan. Malinis na rin dito.
Kapit ko muna yung mga ano, pinlight. Yung mga katrabaho, naglilinis tayo ng ano, bintana. Para lumitaw-litaw na yung mga bintana natin, no? Ay, pinapalinis natin. Ay, tapos ito, nagta-tiles na rin sila. Ay, nakadalawang ano na sila, George, oh. Tapos, si ano, ayan. Siguro makukuha na mamaya, ayan.
Ano natin?
Mamaya nga po. Ayun, dito si Balagski. Nalinis na rin kami. Ayan na. Ayan, malinis na. Pero kulang pa rin, ay. Konti pa rin yung linis niya, mga katrabaho. Dapat kailangan malinis na malinis. Pupunas na lang natin ng ano yan. Ayan o, Sir Miko. Ayan, pinapalinis na ng paunti-unti yung ating ano, bintana, no? Dahil ano na tayo rito, patapos na rin tayo rito sa mga kwarto. Finish na rin tayo. Ayan, pag nangyari, natapos na rito, ano na rin. Ay, ni Ben, yari na rin kaya na. Ha? Ila pa? Ano? Mapa natin dito. Okay na. Okay. Okay. Ini ya, okay na na. Yari na niya na. Yan ay pintura ta kanya. Managbiya pa. Ini na mo.
Opo.
Digdagan na niyang Marvin na niyang kaya. Sige, sige. Tayo maniplata ng pasibayo. Kanya ulit ang pasibayo. <laughs> Ayan, okay na rin. Ayan, dito, nag-ano na rin si Boss Marvin. Oh, ano, malinis na. Yung tinang lumilinaw na yung ano natin dito sa loob.
Ayan bata, oh, pumupogi na yung terrace bata. Nakapogi yan, ha. Kamukha ni JR na, nyor. Nakapogi yan, ha, oh. Atin yung magdala yan.
Hindi na yan. Ano, mga bunga dyan. Dadala ka bata?
Pinagantay kaputi pa yun, eh.
Ha?
Kaputi pa yun. Oh, 45 niya naman tangit. Ayan, oh. Ano na rin ni tatay. Oh, konti na lang. Parehas naman pala. Ayan. Ay, may ano pala ako. Balita.
Ha?
Sabi pala ni Brad Ren,
Oh!
may papagawa raw na stainless sa terrace daw.
Oh?
Oh, nakita, di ba nag-post ka daw?
Wow.
Hindi na ako lalaki. <laughs>
Pag nagbiwa na agad.
Oh, sabihan mo ano, yung stainless doon sa loob, ano. Manya niya, Brads, mo rin ano, hinanyari salamin. Poging-pogi, ano, kamukha nung gumagawa, na. Kaya lang, ano, hindi napuputi yun, ano. <laughs> Yung ginagawa niya, maputi, ano, pero <laughs> hindi napuputi, ano.
Yan, bis nagawang kaya kami.
<laughs> Yung pakailiw kayo, eh. Malagay pa rin siya.
Ali. Ano? Makulkulkul.
Ano? Parang walang dugtong, oh. Ano?
Ano?
Basta.
Kunin natin na para tignan natin sa ilagay mo na.
Alright. Ha?
Ilagay mo na.
Ano yun? Anong nilagay? Ayun, anong, ano yun? Di na, ano, ah.
Pogi na. Ayan, oh. Puro na lang liya si Mike, talagang gusto niya, ano, quality quality yung mga pintuan. Talagang pantay, gusto niya, yung talagang ano siya. Makinis na makinis. Yung parang papel na lang. <laughs> Oh, break time, break time! Break, break, time break. Kara tsinelas mu.
Maluway aku.
Alway aku, pakalulwal da pa. O, ini kanakung bag. O, kain na, kain. Kain na. Yan, mangan. Kota na. O, break, break. Tang muna tayo. O, kain na, kain. 40 days, ano, ano. May 40 days, amo. <laughs> O, mangan tana, mangan. Ayan, o. Okay na.
Ay,
Matay.
Palubungan mo na lang pala keni, e.
Kaya pa
Keni lang matira.
Laya maputo deni keni.
Malutong na.
Ayan, mga katrabaho, yung bowl, pwede na rin ikabit rito, no? Ayan, nakapagkabit na rin tayo ng isa. Ayan, si Boss Balag, oh, napakalinis na yung mga bintana niya. Talagang pinakalinis niya. Pasok tayo rito, ayan, naglilinis na sila ng paunti-unti para mawala na yung mga konting basura, ay, ano, kalat.
Yung pati yung dito yung sa CR, pakitanggal mo lahat yung ano, no, pati tuyo. Yung sa alikabok natin sa wall, pati sa ano. Ayan, yung sa bowl, okay na yan. Mamaya ako na lang tanggalin yung pinaka ano niya, kalang. Ayan, nakabit na rin yung bowl rito. Mga katrabaho. Ayan. Tapos pag naano na to, ikakabit ko na rin yung ano natin dito, yung shower. Mga katrabaho. Ah, ito, duwa pa barle. Bala talaga. <laughs> Galing yung gagawa mo, ano? <laughs> Tara! <laughs> Ayun o, lumabas to, oh. Lilitaw. Nasa yan, ay, paya mo yan, ano. Balotin yung tiles. <laughs> Hayaan mo yan. Galing mo, bata. Ayan, oh, na-tiles na rin natin yung ano, kalahati. Nangangalahati na si Boy George. Si Boy Pataling. <laughs> Ano, ganda na, kulay black road. Ayan, sa labas na rin sila tumitira sa pintura natin, mga katrabaho. Ayan. Eh, pwede spandrel lang yan, pintura tala rin din.
Pag kailangan mo niya kulay tabak, o makanyan yan.
Ali, liwaya kulay yan, terracotta. Ito na yung mga nalilinis dito sa mga kwarto. Ayan. Wala na yung mga kalat natin sa mga kwarto. Ayan. Ito yung pang safety. Oh. Alinis mo na dyan. Alinis mo masalita.
Oo,
Mga pintura niya naman kanya kayong gulot din.
Silat naman din. Ayan, para pag nakita ni bossing natin, para gwapo. Ayan, Boss Miko, oh. Malinis na yung mga bintana. Oh. Nawala na yung mga pintura. Ayan, oh. Malinaw na. Ay, hindi pala, ano na, malabo na. <laughs> Ayan, oh. Okay na yung mga bintana. Ayan, pag ano, magpapakabit na rin tayo ng grills sa yung mga natatapos natin, no? Ayan, tapos yung bowl natin, ayan, nakabit na rin yung isa. Tapos yung mga shower niya, na susunod ko na rin, mga katrabaho, no? Tapos i-grout na lang natin. Ayan, oh, maganda na. Ayan. Ayan, tapos si Boss Marvin, ayan, naglilinis na rin siya rito. Ayan, malinis na yung sa kanya, oh. Ready na. Pogi na na. May light ka na, Biel. Dakal ya pintagan ta kanina, e. Managyu ne, e. Sumobra pa keni, pang-retouch ta keni, potang kay. Mamisil kata pa keni kanyan, e. Ay, mamisil keta. Pwede na kaya siguro mag-umpisa ka rin cabinet kanyan. Ayan, mga katrabaho, yung mga ano natin. Pin light na lang hindi nakaayos dito. Saka yung ilaw kulang pa. Ayan. Ayan, ganda ng combination din ng kulay dito, ng kwarto. Mga katrabaho. Saka pa pintura kita, tambal na yung parang pera. Dahil po rin sobrang pintura na. Kanyang balay. Ulit ang cabinet, sira na. Ito pala. Ayan. Tapos yung mga CCTV natin, ayan, maandar na talaga. Ayos si Balag, oh. Ayan. Gwapo na. Yung bahay, mga katrabaho. Pag lumitaw pa yung ano natin, oh. Leko yun ito itong kaya na. Nalinis na rin pala ni tatay dito. Ayan, natanggal na pala yung mga ano. Ayan, Boss Miko, may mga bowl na tayo rito. Ayan, bawal siyang ano, talian, no? Mga katrabaho. Ayan, mga katrabaho, kinat na naman natin yung dito. Dahil, ano, wala Sa eskwela. Mga katrabaho. Puro nasa eskwela yung ano, yung nagawa ito. Oh, lahat inaayos. Para magandang tingnan. Para pag ano, pwede na rin siyang i-tiles rito. Yan, bukas. Pero bukas niya si tatay dito pa rin para matapos na rito yung wall na to. <clears throat> Hanggang dun sa taas, mga katrabaho. Yan, tapos i-cover lo na yan. Yun na lang yung mga binabuffing niya. So, ano lang, matagal sa pagbabuffing. Yung natapos, nasaan ba? Yung nayari. Ah, wala rito. Nandun, no? Oh, ligpit, ligpit yung mga kalat, yung mga gamit natin. Na?
Na? Mali!
<laughs> Mali pala. O, pakanyan nyo. Mali nyo.
Dito pala. Sabi sa'yo dito.
Sinabi ko na, tinatagal ko na ito. Talaga ikaw. Oh.
O, baliktad ya rin. No, armi kami, karan. Karan niya mi dayu.
Tama, dito.
Oo.
Ano talaga?
Dito, dito.
Tinatagal mo na dito. Oo. Oh. Sa linggo, huwag ka na papasok, ha? Bata. Bata. Sa linggo, huwag ka na papasok, ha?
Ayan, no? Ayan, mga katrabaho, ganyan yung ating pagtatrabaho natin sa hapon, no? O, yung mga gamit kalat, ha, sa loob, pagtulong-tulungan natin. Huwag nyo nang ilabas yung ano. Huwag nyo munang ilabas yan. Oh, karton, pataya gamit mila karton kayo. Tapos yung ano, pakilock na lang yung pinto. Mauna na ako, yung mga kalat-kalat sa pinagpinturahan. Okay. Yung mga katrabaho, ang ganyan eh.